Magandang araw po. Ngayong araw ay birthday ng tatay ko at bago ang lahat ay dito muna ay nag-asikaso kami nitong pampakain sa mga baboy. Una na si mama dito, mga dahon ng kamote itong kinukuha niya kasama yung galay o yung katawan nitong mga dahon ng kamote. Haluan lamang to ng konting feeds, darak ay pwedeng pwede na. So ito naman yung proseso niya. Hinaluan na rin natin ito ng katawan ng saging at nung matapos maichop, ito na maninipis na. Saka hinalo na rin natin itong darak, konting feeds, saka tubig. At meron na tayong pakain sa mga alaga nating baboy, mga inahing baboy na free range ito. Actually pumapasok lang yung baboy natin dito para kumain. Pagkatapos naman nilang kumain ay lumalabas yan sila. Nandun naman yan sa parte ng mga damuhan. At meron din naman sila ditong bahayan na kung saan nandun sila sumisilong kapag tag-ulan or kapag nais nilang sumilong. Pero madalas napapansin ko, itong mga baboy namin ay sumisilong sila sa ilalim ng mga puno or ilalim ng mga kawayan. Nandun sila madalas. At madalas nga rin ay nagalublob sila sa may tubigan dito na parte sa loob ng ating free range area. Matapos nga rin ibigay sa mga baboy yung mga pakain sa kanila ay pwede na rin silang iwanan at doon naman tayo sa iba pang mga gawain.
Ayan, nandito na rin ibang handa namin. May puto, itlog, pansit, at itong manok. Ayan. Tapos dito may niluluto din na inihaw na isda. Ayan o.
Habang niluluto pa nga lang din yung iba nating pagkain ay tapusin muna natin yung mga gawain dito sa bukid. Itong mga manok at pabo naman ay ating pakainin.
Ayan. Kunin nating feed para sa mga sisiw. Bigyan din natin itong yellow corn. Ah, yan. Ah, nagkaon na ganina? Ano sama na?
Rasa.
Ah, rasa. Rasa. Dito naman tayo sa loob, yung mga pabo natin dito. Nandito ang mga pabo at manok. Ito sila. Oh, iba nandun sa labas. Okay na. Yan, nakain na sila ng ating binibigay ngayon na yellow corn. At may pitsing konti yan. So halo-halo yung mga alaga natin dito. Naghalo-halo yung mga manok at pabo. Yan yung inahining baboy. Kakain lang nila. Oh, busog pa. Busog pa didik. Isa din oh, dito rin. Busog pa. Oh, ang lalaki na nila. Ito yung mga gagawin natin bagong inahing baboy. Oh, so, ayan. So, ito naman yung para dito sa inahing baboy. Yan, may anak. Ito, medyo marami-raming feeds to kasi may nagpapadede siya ng anak. So, para madagdagan yung gatas niya, no, para sa kanya mga biik. Ayan. Ano lang natin to.
So ginaganito ko lang, hindi ko <laughs> ginagamit kamay ko kasi nagkaka-ingrown pa yung kamay ko. Hindi pa nagaling. Lalo kasing lalala yan sa feeds. Ito pinanghawak din natin dyan. Ayan. Okay. Bigyan natin to sa inahing baboy. Ayun mga anak niya. Oh. Tatlo na lang natira, no? Maraming namatay. Nung paglabas, patay na. So medyo tinamaan kasi ng sakit yung mga baboy namin ng mga nakaraan. Yung baboy nga ni mama medyo may mga ilan-ilan na ano. Ilang dik. Eh yung kay mama lahat naubos yung inahing baboy niya. Ito nga amin, meron kaming natira. No, isa lang namatay sa amin, tapos yung iba okay naman. Pero binigay ko kay mama yung iba naming inahin. Tatlong inahin binigay ko kay mama. Natira lang ako dalawa dito sa group na to. Tapos may bago rin naman ako mga gawing mga inahin baboy. Hello. Oh, lulusog nila oh. Eh tatlo lang sila eh. Ang daming gatas ng nanay. Oh, lakas kumain itong inahin na to. Oh, lulusog ng kanyang mga anak. Hello. Kala nga namin mamamatay rin to. Mga biik, tamaan ng sakit. Buti na lang. Oh, malalakas sila hanggang ngayon oh. Andyan pa rin sila matibay. Eh, nakalipas eh mahigit sa kalahating buwan na. Eh okay naman sila. So feeling ko tuloy-tuloy na to. Ayan. Napakalakas din naman kasi kumain itong inahing baboy. So, yung mga kambing naman, nakakauwi lang yung ibang kambing, may hiwalay. Kasi yan yung mga baka naman yung ibang nandyan, oh. Ibang kambing nandito. Hiwalay sila ng bahayan. Yung iba nandun sa loob ng bahay nila tumira. So ayan yung iba, oh. Eto, ilan lang to nandito? 2, 4, 6, 8, 9. 9. Tapos may iba nandun sa kabila. Tapos meron din doon sa bahay ng manok. Kanya-kanya sila. Ayan na, nakahanda na yung aming handa. Papwesto na. Yan.
Yeah, happy birthday, Uncle.
Oh. Ajay, ang lighter. Ang lighter.
Nagkira ka dito.
Tuyo lang.
Lighter.
Murolling.
Hindi pa nasindihan ang kanyang kandila.
Blue mo blue.
Green.
Oh, mag-pray. Ta.
Okay, sige. Hawakan mo to. Ayun.
In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
happy birthday to you.
Wish ka na pa.
Ha? Wait.
Pa, gutom na
Sino na una-una?
Una na, uncle. Kainom kong Tanduay ron.
Hinaot pa unta nga hatagan mo ko taas pa nga kinabuhi ko.
Ayong lawas.
Sa bubong lawas, taas ng kinabuhi. Praise the Lord.
Hallelujah. Blue na, uncle. Blue.
Plastic ng mga
Sabi ko na
Ay, wala tayong mga serving spoon.
Oh, kutsara, kutsara.
Serving spoon. Daghana te.
Laragi,
Wala na.
Oh.
Wala sa kuan, pansit pod.
Oh, si pansit oh.
Ano
Pabri na to gyud.
Kani oh, serving spoon.
Ay, hala.
Tapos tinidor.
Later na, kain ka muna.
Wala, wala ba ko magbiro pa ni video?
No, naka-video ka?
Oo.
Si Papa nag-abriyo ko.
Ah.
Happy birthday to you.
Tuyo man dahil na iya. Ito man na, Tanduay, maguro ni.
Tanduay. Ya, tita.
Ah, ano yan?
Sunisa. <laughs> Sa shampoo.
Pangkulay ng buhok?
Oo, Tina. Ah.
Hindi na kamuti kulang anak pa.
Ito dong. Dito mama nimo dong, ato mama. Mama Angel.
Agi mo
Ito Mama Angel, dool dito. Oh, dili lang dong ha. Ay tao, pagka na ta.
Oo, sige Yan na.
na ba?
Ay. Wait lang.
Word na word.
Wala ko. Spaghetti ka?